Yun! Magandang hapon mga paps! What's up, what's up sa inyo? Yan, kamusta na ang araw nyo? Uh, okay lang ba kayo? Uh, eto, mainit na naman ang panahon. Uh, time check ay three oh six. At ito ay on the way tayo sa Gloria at kukunin natin yung ating uh, damit. Uh, yung Paps Jello. At uh, papakita ko sa inyo mga Paps. Uh, thank you sa sponsor natin dyan sa ating damit. At uh, ito, papakita ko sa inyo mga Paps. Uh, kukunin pa lang natin, uh, on the way pa lang tayo. Dito natin kukunin yan sa uh, Max Graphics sa Young Man Shirt mga Paps. Uh, located yan dito sa may uh, Gloria. Ito ang pinakang main nila, pero alam ko marami silang branch dito sa Oriental Mindoro. Uh, kung di ako nagkakamali. At uh, ito, kunin na natin dito. Dito na tayo mga Paps. Ako rin. Okay na? Okay, thank you. Yan mga Paps, nakuha na natin. Yan mga Paps, uh, nakuha na natin yung damit.
Yon mga paps, nakuha na natin. Ah, ayan, papakita ko sa inyo mamaya. Ah, ang kulay nito ay kulay pula ang manggas at kulay itim. Ah, dalawang piraso ito. Ayan, thank you sa sponsor natin. Yon mga paps, papakita ko sa inyo mamaya. Yo, meron na tayong uniform para sa ating pagbablog mga paps. Ah, tuloy-tuloy na natin ang ating pagbablog at maraming maraming salamat sa ating mga solid na supporters. Ayan, tingnan lang natin dito. Tigil lang tayo dito. Ano kasi ito mga paps, raglan. Ah, tama lang ang yan mga paps. Ayan, maganda. Paps Yellow. Yan mga paps, yung kulay black. At ito naman yung kulay red. Ayan mga paps. Ayan, kulay red at black. Ayan. Ito na makikita nyo mga paps sa ating pagbablog.
Yon mga paps, tayo ay pauwi na kasi tayo ay galing sa Gloria at na-pick up natin yung t-shirt natin, yung kulay red at itong kulay black. Ah, ito mga paps, maraming maraming salamat sa suporta ninyo at sa lahat na ating magiting na taga-subaybay dyan, sa ating viewers at sa ating likers at sa ating followers. Uh, thank you sa suporta sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page, itong Paps Jello. Uh, yan lang mga Paps. Uh, ingat kayong lahat. Ride safe. I love you all. Peace out.